Nahulog ng hindi pa sa panahon. Ang dami pong nasayang doon eh.
Hmm.
Yan siya kulay lang, pero ganun talaga.
First time ko po ito, promise.
Ako din.
Kaya masarap nga rin buong are. Sarap.
<laughs> Mas masarap.
Ang salangka kasi, malalaki yung kaniyang tawag ng ganito.
<laughs>
Opo.
Oh, tapos siya kasi hinog na.
MARANG, oh, tinano ko.
Ano yung parang langka?
Tinuturuan 'to. Try natin. Ah, kinakamay lang.
Ang langka naman ay mas malaki yung hibla. Ito yung maganda talaga. Bago-bago pa. Ito ay ano.
Bounce.
Kaya kami nagkaroon ng marang. Dinala namin to galing sa Mindanao. Marang.
Si sister laman na ng ating ano yun, ng page natin eh, ano.
Naku, Diyos ko!
<laughs> Vlogger na rin si sister.
Naku, Diyos ko po.
<chuckles> Ayan ba. Ah, ito po yung bagong marang.
Ito yung medyo, bagong ano.
Ito po ay medyo yung ripe na ripe na rin, hinog na hinog na.
Yes, ripe na ripe na. Pareho man silang nasa.
Opo, ganun lang pala.
Lasang langka din.
Okay. So,
Malamig. Ka din.
o, Sal Patrick, ano lasa?
Kailangan palang kinakamay.
Masarap siya, oo.
Sarap, masarap ng bago.
Oo. I could assure you na masarap talaga siya.
Anong lasa?
Kaya lang iniipon
Oh, yung mga seeds
ko yung seeds kasi ito yung tikman mo.
Ah, yung seeds. Ito ay itatanim pa ni
Ito.
Kailangan pala
sister.
Kamayin daw.
kinakamay.
Kinakamay daw.
Vlog.
Ikaw naman ang kakain eh.
Bagay. Di ating,
Try natin.
Yun.
yun.
Kasi paubos na eh. Actually, ang dami niyang bunga. Alam mo nung May, di ba may malakas na bagyo, na ano siya, yung kung sa Bisaya pa, nabunog.
Apo. Nabunog.
Hindi man nabulok, yung parang before siya nabulok. Kunyari, kung binugbog kita, yun yung nangyari.
Ah, bulbog.
Bulbog.
Oh, sa atin, sa Batangas, nabulbog.
Parang kasi nagkaganon-ganon eh. Oh.
Oo.
Nalamog siya, nalamog.
Nalamog sa atin.
Kaya po ay naano na siya, nahulog ng hindi pa sa panahon.
Masarap.
Ang dami pong nasayang doon eh.
Mm.
Yan siya kulay lang, pero ganun talaga.
First time ko po ito, promise.
Kaya masarap nga rin buong are. Sarap.
<laughs> Mas masarap. <laughs>
Ang salangka kasi, malalaki yung kaniyang tawag ng ganito.
Opo.
Oh, tapos, kailangan ang pag-alis ng, ng buto.
Ito, mas hinog.
Pero, ito, masarap.
Pero parehas ng lasa.
Lalagyan, oh, sige. Ano tawag nito? Oh, nakipag-agawan pa ako, no, kahit marami.
Aba, may amoy ng parang may amoy marang.
Mabango, masarap.
Marang. Yung seeds,
Masarap.
inipon ko kasi tatanim, isisidlings ko.
Mhm.
Marami na rin akong nabigyan ng ano. Kasi pwede